Mga idol, may huli tayo. May huli tayo mga idol. Huli mga idol. Nakahuli na naman tayo mga hunter. Napakaaga pa. Huli na naman mga lods. Nakadali na naman ang ating pangati. Aha. Napakatilos ng tahid. Isang matandang labuyo. Mm-hmm. Mm-hmm. Oras mga idol, six forty-six. Inumang natin siya ng alas sais diyes. Di inabot ng isang oras. Nadali ni Pogi. Pagod na pagod si Pogi sa salpukan. Isang purong labuyo na naman. Sige mga idol. At ito'y tatabi ulit natin.